Sige kayo na nga po.
Uh, unboxing.
Anuhin po niyo.
Uh,
Thank you po, kuya. At hindi lang, hindi lang po kami ang matulungan niyo.
mm.
Pati na rin po yung mga taong nangangailangan po ng tulong. Sana po makita niyo po sila.
Mm, grabe naman ka-sweet.
Sana po, ano, sa mga nakakapanood po sa amin,
Mm.
sana po, ang gayahin, ang, ang gayahin po nating lahat, yung kayo po.
Si ate.
Opo.
Opo.
Nagkaroon po ako ulit ng, ano, ng gagayahin pagdating ng araw.
Mm. Para, para akong maiyak doon, ha? <coughs>
Sa totoo lang po, napakalaki na po para sa akin ng naging tulong niyo po sa amin.
Mm. Mm.
Promise po, napakalaki.
Kaligayahan ko naman. Kaligayahan ng
Kung mas, mas kung masaya po kayo, mas masayang masayang masaya po kami. Kasi po, magiging maayos na po talaga ang pag-aaral namin.
Mm.
Hindi na po kami yung ma-absent ng ang reason lang po ay walang sasakyan, walang tubig, walang madamit, walang ganun po, walang tubig.
Mm. Uh,
Ngayon po, safe na po kami. Kaya maraming maraming salamat.
welcome, ate.
Huwag po niyo akong ipagpasalamat, maiiyak po ako dito. <laughs> Ay, ako at nakakaano po kasi kayo, nakakaiyak po yung tulong niyo. Totoo po, promise.
Mm.
Ngayon ko lang po ito naranasan, kaya hulog po kayo na ng langit. Siguro nga po kayo na po yung pinadala ni Lord.
Mm. Pagmamahal ng ating Diyos yun sa inyo. So, ano na tayo, para din makauwi na din kayo tayo.
Opo.
Basta ngayon, ipanatag niyo yung loob niyo na safe yung mga anak niyo.
Basta po kung
Tapos kayo namang mga anak, aayusin niyo lang ang pag-aaral niyo.
Basta ho sir, kung ano man po ang kailangang magkaintindihan tayo, andiyan naman po sila.
Mm.
Sila po ang kokontak doon sa amin para kung ano man po, sasalubong po kami kung saan po tayo magkikita-kita.
Ah. Apo. Ano, okay na po. Pwede na tayong bumalik. KaTechRam. Masaya na yung puso ko. Okay na, KaTechRam. Next mission na tayo. At least ito, sila ate. Kukumustahin na lang natin dito. No, KaTechRam. Masaya yung puso ko, Ate Bea, Ate Celine, na okay na lahat. Ang ano na lang, pagbubutihan naming mga magulang nyo, tapos kayo pagbutihan nyo din.
Opo.
Para darating yung panahon. Mabilis lang yan, four years.
So,
Lalong-lalo na nga po sa inyo na bale pa pangalawang magulang nila, ipakita nila yung talagang hindi hindi sayang yung ginagawa ninyong tulong sa kanila.
opo, tay. Pagka ako nabalitaan kong hindi niyo pinagbubutihan, sasakalin ko kayo.
Ay, wala. Dapat po, magbigay sila ng report sa atin.
Oo, tay. Tama po yun. Tapos sabi ni tatay kanina, isusulat niyo yung ano ha, mga gagastusin niyo.
Opo, tama. Oo.
Mga yung mga
Ganun ba yun?
Oo, kailangan niyo, Kuya August.
Kaila, kailangan po yun.
yung mga binili kung
Malay mo, binili pa lang pabango yung boyfriend, may boyfriend na pala.
Nak.
O, di ba?
Meron man ganon.
Wala naman.
Uh, kailangan ko po yun dahil ipababasa ko dun sa aking anak na isa, baka nag nagloloko lang yung anak kong nag-aaral dito.
<laughs>
Patay tayo.
Magdadala pa akong bigas pagbalik ulit. Para kahit bigas man lang, tsaka kasi yung ulam, mauubos din kagad yun eh. Kaya galingan natin ang pagbenta ng dishwashing, Kuya August, para masuportahan natin yung mga bata.
Ay ano, kung itawag na lang namin sa inyo kuya.
Ay,
O,
Oo.
hindi po tayo.
eh, hindi po, Ram na lang po, Ram.
<laughs> Hindi po.
Kayo po yung tatay namin eh.
Opo, tsaka,
Mas matanda po kayo.
tsaka,
Kaya ano na lang, Ram na lang po, Ram. O kaya anak.
Oo.
Anak, ganun.
Koy
Si ano, yung papa ni Bea, mas bata pa siya eh.
Ay, oo.
Ilang taon na po kayo?
Ay, hindi ko po
Hindi din alam eh, no? Ano na lang po, Ram na lang po tawag niyo sa akin, Ram. Si tatay, anak, pwede.
oh,
Oo.
Oh.
Ram, asing Rambo po, Rambo.
At least naka-safety na sila, Ate Celine. Hindi yung ano, tingnan mo, no? Isipin mo, three years silang nagtiis doon. Ba't ngayon lang kami napadaan dito?
Si Apo ko Pandi.
Tapos, ayaw pa niyang magsalita nung nag-uusap kami.
<chuckles>
Matipid pang magsalita.
Ay talaga pong
Hindi po kasi kayo, ano, sir.
Kila, kumbaga hindi nga kayo sanay sa ano, ano.
Oo.
Sa nun ko lang po kayo nakita.
Mm. Baka iniisip mo kami yung nagbebenta ng tao.
Hindi po. Wala po akong naisip na gano'n.
Ah, hindi. Ah, ganun. Nahiya ka lang.
Oh.
Mm. Siguro sobrang napupugian ka sa akin kaya ka nahiya, ano.
Akala ko po, hindi po. Akala ko po kasi talaga, ano, nagtatanong lang po kayo ng ano, yung biyak na bato.
<laughs> Do, mm. Ah,
Yun po.
ano ko lang yun para makausap ka. Ah, pa- para magsalita ka.
Katulad lang sa amin po, likas po sa amin yung mahiyain.
Hmm. Ay, oh, yan nga po yung dapat niyong tanggalin. Ba't yung mga ano, hindi masya yung ano, anong tawag dun? Yung yung mga Aeta ba yun?
Badyaw.
Ah, Badjao?
Oo, mga Badyaw nga mga ano.
Sila hindi mo pa kinakausap, lumalapit na sa'yo, eh.
<laughs>
<chuckles> Alam niyo po yung ibig ko sabihin, tay?
Oo.
Oo.
Marami ho nakikita namin diyan.
Ay, yung iba ho kasi tinuturuan ng mga magulang. Kaya sabi ko, bakit ganito tinuturuan yung mga batang mamalimos.
Ay, ay ala po, naku, eh,
Sa amin po, wala po kayong makikita gano'n.
Mm. Yung mga ano tay, basta tinuturuan ng buti nga po, eh, may mga yung magulang niyo Ate Celine hindi gano'n, eh.
nagtitiis na lang po sa gutom kami.
Oo.
Kung andito po kami sa bayan, ay hindi po kami nakakahingi. Yun po ay sa matinding kahiyaan namin.
Mm. Sana yung lakas ko hanggang sa hanggang mawala ako ganito pa rin kalakas para magawa ko 'to ng ano.
Tsaka talagang sa inyo pong pagkatao, yung nakikita ko yung talagang inuutos sa ating lahat ng ating Panginoon Diyos.
Mm. So si tatay naniniwala na may Diyos?
Ay, talagang hindi man po ako nakakasunod sa kanyang inuutos sa atin lahat.
Mm.
Talaga pong ako'y may, may paggalang at may tiwala sa kanya.
Oo, oh, tama po tay. Kasi hindi naman tayo talaga perpekto, eh. Pero pinipili niyong laging maging mabuti.
Ay, talaga pong yun po ang kailangan siguro ng bawat isa na piliin yung maging mabuti.
Opo, mm. Kasi naniniwala po kayo dun sa ano, pagka gumawa ka ng hindi maganda eh, hindi ka ibi-bless ni God.
Hmm, tama po.
So mm. Tsaka gugulo yung buhay pagka meron kang ginagawang hindi maganda, hindi inaayon yung kilos mo sa kagustuhan ng ating Diyos 'no, tay?
Oo. Mm. Kagaya nga lang po ngayon, halimbawa ngayon po ako gumawa ng mali sa sa kapwa ko. <clears throat> Hindi ko man po ngayon maramdaman yung sukli, sa mga ibang darating pang araw mararamdaman ko kung paano yung sukli ng aking ginawang mali.
Oo. Oo. Ang galing din, eh, 'no, malawak din ng ano ni tatay sa gano'n. Kasi iniisip ko ma baka dumagat, hindi gano'n yung pananaw at prinsipyo. Pero pero sa naririnig ko kay tatay kaTechRam, yung pananaw niya ang ganda.
Hindi, yun din po ang pangaral sa amin ng aming mga magulang na
Mm.
Huwag kaming gagawa ng mali sa aming kapwa.
Tama po. Mm. Kaya pala ganun na lang kabait si Ate Celine. Napaka-bless niyo, mababait ang mama, ang mga magulang niyo, Ate Bea, Ate Celine.
Oo.
Mm. Kaya pala yung pangarap mong matulungan yung papa mo, yung magulang mo. Kasi na- nakikita niyo yung kabaitan ng ano niyo, ng papa at mama niyo. Gusto niyo masuklian yung pagod nila, no? Tama yan. Yung may pagmamahal sa magulang ay uh,
May ano po tayo, may nakahanda po sa ating
magandang blessing.
yes.
Kalakip na yon, dapat gawin din natin yung ano, yung magsipag tayo.
Tsaka ano naman po, alam naman po namin na ano, pag gumawa ka talaga ng mabuti, mahirap po.
Mm.
Mahirap naman po talaga. Nasa Bible din naman po yun eh.
Mm.
Yung gusto mong ano, yung gusto mong marating na ginhawa, o kaya yung yung ga- yung gagawa po kayo ng ano tama, mahirap po.
Mm. Oo.
Pero may nakahanda po talaga ano yun, kapalit na ginhawa.
Paanong mahirap ibig mong sabihin?
Pag po kasi ano, yun po yung tingin ko. Pag po yung gagawa ka lang ng gagawa ng mali, mabilis lang pong gawin yun.
Mm. Oo.
Oo, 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 oo.
Ah. Oo nga, nandito na pala tayo.
Laging lumalagpas.
Lagi lumalampas kasi yung lugar eh, hindi ko na nakabisado. Dito na ako kami kaTechRam. Paniguradong ano, gutom na sila nanay niyan. Hmm. Wait lang po. Wait lang. Ito, chicken. Bali lang tayo lahat, ate. Ano?
Kasama po kayong dalawa, pito po tayo.
Pito. Ano kaya gusto nila, tatay? Gusto kaya nila yung ganito? Longganisa. Ito. Ito. One, two, three, four, five.
Pwede po ba kuya kahit ah, habang hinihintay pong iinit yan, pwede po ba akong sandaling magpa-picture po? Ayun lang po.
Hmm, sige, sige.
Kami po ni Ate Celine.
Ah, sige, sige.
Sige po.
Hmm. Thank you, kuya.
Kuya Gus, dito na. Sabay-sabay na tayo. Come. Ah, papapicture lang ko yung mga bata kaTechRam. Pa-makeup ko muna kaya kayo.
Oo.
Papa-makeup.
Okay lang po yan.
Upo muna.
Meron pa ako. Naglalala.
May ano po kayo dyan, yung nagme-makeup, ate? Mas para mas maganda po tong mga bata pag pinicturan. Pa?
Yung ano lang, white background.
Anong ano?
Kahit ano lang po. Kasi hindi
Mm, white background.
Yung lalagyan lang naman po dyan eh.
Mm. Smile. Labas ngipin. Okay.
Ito nilalabas kasi naginto po yan.
Mm.
Hindi siya partner?
Mm. Mm, ganda, ganda.
Ate.
Mm. Sinong maganda? Siya o siya? Parehas daw.
Ay, ano po ba? Ay, naku po.
Okay. O tara, bibili daw ng cellphone si ate.
Chubby nga po ako, chubby.
Okay. Ngayon, kailangan talaga ng cellphone ni ate kaTechRam para makasabay po sa sa kanilang pag-aaral. So, bibili ko kami worth one hundred thousand na cellphone. <laughs> Ma'am, yung worth one hundred thousand na cellphone. <laughs> Natawa si ano eh. Ah.
Ito po.
Kuya, buksan po.
Mm, sige.
Kayo po.
Ano to? Pag bubuksan po siya, yung sure na po dapat.
Ako na. Mm.
Okay.
Ah po.
Ay, ito gusto mo tignan. Yung matuwid.
Tek na po. Dito po yung fingerprint sa gilid po.
Ah.
Ah.
Ikaw na magbukas, siyempre sa iyo yan. Ah.
Sige, kayo na nga po.
Unboxing.
Anuhin po niyo.
Ah.
Pakita mo sa video niyo para ano yan.
Thank you po, kuya. Ay.
Mm-hmm.
<laughs>
Ah, buksan ka magbukas para makita sana ikaw nag-unbox.
Hmm. Okay, ikaw magbukas ha.
Um, ate.
Siya.
Ayan ang fingerprint na hinahanap mo.
Hindi po ako nag-M L.
Ay, gagamitin lang sa pag-aaral, sir. Nainggit yung isa, Kuya August.
Hindi ba?
Pakita mo, naiinggit. Nainggit siya.
Ano po? Ganito po, yung cellphone ko po, bagong-bago po yan.
Mm. Mm.
Ito po ang dahilan kaya nawalan ako ng cellphone.
Bakit?
Ewan ko po sa kanya.
Sige, sige, ano mo na,
<laughs>
<laughs>
ilantad mo na yung kasalanan mo.
Hindi ko po alam dyan kung anong ginawa niya.
Nalaglag.
Nasira ba?
Manhid po siguro yung hita niyang ito, oh. <laughs> Opo.
Ah, nalaglag.
Pag siguro po pag ganyan po niya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
<laughs>
Go.
Kaya pala pumapayag ka.
Kaya pala.
<laughs> Wala na ikaw kung ano nga. <laughs>
Ah.
Ikaw pala may kasalanan, ha?
Di po ba ganyan din po yun? Ganyan din po yung cellphone.
Ano pala? Tatlo pala. Kaya pa.
Pero mas latest to kumpara ng cellphone.
Ano pala? Tatlo pala yung camera. Tatlo ba?
Yes po, para style iPhone. Ito yung charger mo tsaka yung case.
Susya. Oh.
Pahiram na ako, oh. <laughs>
<laughs> Pera pa, pera na pa ba
Ah, ang ganda.
Kaya pala pumapayag
ulit?
Siyempre naman po, may...
ka.
Papera na ba ulit?
Mahal ko po kaya yung pinsan.
Pag pagbutihan mo yung pag-aaral mo, ha?
Opo.
Mm, oh. Pagbutihan, ha?
Magkano po to?
Pagbutihan, ha?
Opo.
Pagbutihan.
Opo.
Oh.
Hanggang sa makakaya ko.
Ayan po, yan.
No.
Yung charging niya na seventy-one percent, kailangan mo muna siya yung fifteen percent. Ngayon, pag bumagsak ng fifteen percent, charge mo siya ng two hours. Na, two hours ang initial charging po.
Mm.
First charging.
Hindi po pwedeng drain po talaga siya.
Hindi po. Ano po, kailangan po fifteen percent.
fifteen percent daw. Okay.
Ay, like fifteen percent charge, charge mo, o ano, di ba din naman nag-charge? Pwede naman. I-ano mo lang siya ng two hours, kailangan initial charging two hours. After no, pag nag fifteen percent, pag nakita mo siya mag one hundred percent, pwede mo na bunutin kahit wala pang two hours. Pero sa una kasi, kailangan two hours. Na?
Mm.
Kasi yung battery niya para mas mabagal malobat.
Thank you. Thank you. Ang mabait po nyo. Thank you. Namamas ko po.
Lagyan lang siya ng pre-tempered.
Ah, libre pa pala yung temper. Wala na akong masabi kay ma'am. Ma'am, ano pong pangalan niyo, ma'am?
May po, May Ann po.
Si Ate May. Ay, May Ann.
Mabait. Mabait nga po si...
Tapos si sir, husband niyo po.
Yes po.
Ah, pangalan niyo, sir?
Si Sir J M. Thank you, Sir J M, ha.
Mabait nga po si, si ate. Pag nagpapacharge po kami dito, hindi na po yan nagpapabayad.
Ah,
Kahit ilang cellphone po ang i-charge.
grabe naman nun. Thank you. Thank you. Ang babait po nyo. Thank you.
Mamasko na po ba yan?
Mamamas ko po.
Minsan lang po kasi nagcha-charge, nakikicharge po sila, wala po dalang charger. Eh, minsan po yung cord namin iisa lang.
Mm.
At nagagawa po kasi kami ng cellphone, kaya
At, ate, kung alam niyo lang ang tuluyan nila, Diyos ko, mahahabag ko kayo.
yan nga daw po sa likod.
Mm. Buti na, buti na nga lang, nandyan ho kayo para sa mga bata eh.
Kasi kailangan, minsan po kasi talaga kailangan yung cellphone po. Nag- Nag-aaral po sila, di ba nag-aaral kayo?
Mm.
Opo.
Asan na yung SIM mo?
Tsaka yung mga group, uh, group chat,
Wala po akong SIM.
kailangan talaga yung cellphone. Lalo na college eh.
Opo, yung mga reviewer po minsan sa ano na po binibigay eh, messenger.
Mm.
Bayad ko na ba yung case mo?
Bigay ko na po yung bayad ko.
Thank you. Thank you. Ang babait po nyo. Thank you. Yung SIM card, ate.
Bibili na rin po ako ng SIM card.
Anong SIM? T M.
T N T po.
T N T ka ba?
Ah. Gusto ko T N T. T N T. Binigyan pa ako kanina ni tatay ng one thousand. <laughs> Ito yung five.
Oh.
Ayan. So, yung, eto, fifty pesos.
Ay, ayaw.
May barya ka dyan?
Apo, may one.
Eto, free ko na rin sa'yo to.
Oh.
Yung headset.
Thank you, ate.
Thank you po. Plastic na lang po.
Picturean mo na ito eh. Bigyan ng plastic.
Yung makakaano ko.
Yan na ang ako.
Oo.
Oo, kami yung cellphone.
Marami.
Oo. Pamanin niya na sina.
Ano
Asago.
na ba ito? Picture ni Isaac, para ng picture ng mga edad na.
Maganda raw iyan.
Oo.
Tingnan ko.
Ay, ah.
Para ng matandang matanda.
Inaakit mga kami mag-make up ay kami lang ang
O matandang hukluban.
Halit, kami
adyaw.
Tatapon ko na.
aalis na ba? Ito
Imurkon.
Ay, kayo mag-ingat.
Kahaba lang.
Huwag yung mga kalokohan.
Kung lakad kung saan saan. Ako hindi lumalakad kung saan saan at ako hindi gala.
Araw naman, pag asikasuhin ninyo, huwag kayo saan saan.
Mga mga kita na sige.
At,
Oo. No.
ako. Oh, nagnganganga ito ay nakasakay sa ano.
Walang.
Kaya nga yan ang mamamatay na nilulumos niya ang kaniyang
Kamo eh, kamo ang kamot ko tadi hila na ang kamo nakabatok, ta alayo, ang kamot sa
Pinguya ka sa duman.
Hmm,
sako.
Hanga.
Ay,
Ihabila ka na
pag
kamo.
Huli.
Bye-bye! Mita mo! Oh.
Paano magpaalam muna tayo sa mga kaTechRam natin? Sabihin niyo, paalam po mga kaTechRam.
Paalam po mga kaTechRam.
Naku, walang energy. Paalam po mga kaTechRam!
Ako po hindi. Hindi po ako magpapaalam.
Paalam po mga kaTechRam.
<laughs> Bakit ate?
Hindi po at ano.
Hmm. Namimiss ko po sila.
Um,
<laughs>
hindi, may nanonood sa atin ang tawag ko, kaTechRam.
Huh.
Kaya nga po, yung ano po, ayoko po magpaalam sa kanila.
Um, wag muna.
Hmm.
Uh, pagka daw nakatapos na sila, doon na lang magpapaalam.
Opo, ang sasabihin ko na lang po ay mag-ingat na lang po kayo sa lahat.
Mm.
Sana po mas, sana po mas, mas marami pa po ang maibenta ninyong dishwashing para po.
Maraming cellphone pa ang mabili.
Marami pang, hindi, para po marami pong matulungan.
Opo. <laughs> Hindi po, joke lang po.
Ah.
<laughs> Opo. At hindi lang, hindi lang po kami ang matulungan nyo.
Mm.
Pati na rin po yung mga taong nangangailangan po ng tulong. Sana po makita nyo po sila.
Mm, grabe naman ka-sweet.
Sana po, ano, sa mga nakakapanood po sa amin,
Mm.
sana po, ang gayahin, ang, ang gayahin po nating lahat, yung kayo po. Opo.
Si ate.
Opo.
Mm.
Nagkaroon po ako ulit ng, ano, ng gagayahin pagdating ng araw.
Mm. Para, para akong maiyak doon, ah. <coughs>
Sa totoo lang po, napakalaki na po para sa akin ng naging tulong niyo po sa amin.
Mm. Mm.
Promise po, napakalaki.
Kaligayahan ko naman. Kaligayahan na.
Kung mas, mas kung masaya po kayo, mas masayang masayang masaya po kami. Kasi po, magiging maayos na po talaga ang pag-aaral namin.
Mm.
Hindi na po kami yung ma-absent ng ang reason lang po ay walang sasakyan, walang tubig, walang madamit, walang ganun po, walang tubig.
Mm. Uh,
Ngayon po, safe na po kami. Kaya maraming maraming salamat po.
welcome, ate.
Huwag po niyo akong ipagpasalamat, maiiyak po ako dito. Hindi ako at nakakaano po kasi kayo, nakakaiyak po yung tulong niyo. Totoo po, promise.
Mm.
Ngayon ko lang po ito naranasan, kaya hulog po kayo na ng langit. Siguro nga po kayo na po yung pinadala ni Lord.
Mm.
Pagmamahal ng ating Diyos yun sa inyo. At thank you kay Kuya August, buti na silip mo si Ate Celine.
Kaya ang ano po, nagpapasalamat lang po ako kay Kuya August. Sa inyo po hindi.
Mm. Bakit?
Joke lang.
Ay, ganun.
<laughs> Joke lang po.
Mas...
Ako po, hindi po nagpapasalamat kay Kuya August. Napakasama pong tumingin. Parang
Mm. Tignan niyo yung tingin niya, Kuya August. Tingnan niyo po yung tingin niya daw.
Ah, <laughs> masama tumingin.
samang tumingin si Kuya August.
Okay, sa ngayon kaTechRam, ihatid na po natin sila at doon na po sila ng hanggang matapos, hindi na po sila lalabas.
Hindi.
Ala.
Hindi na po promise. Ay.
Promise!
Ay.
Hanggang four, four years, hindi na kayo lalabas doon.
<laughs> Lalabas naman po, pero yung mga importante lang.
Mm, okay. At least panatag na si mama at papa nyo.
Importanteng Opo.
Tapos ako talagang ano na, na kasi nakita ko talaga yung lugar nila kaTechRam eh. Talagang kahit na determined sila na mag-aral, makatapos, kitang-kita mo, kitang-kita niyo naman kaTechRam, kahit kanin lang at asin, nandun, nandun sila sa school para makatapos. Nakaka-proud lang talaga ang lakas ng loob, talaga lumalaban sila kahit ganun yung kalagayan nila. Kaya nakaka-proud kayo. I'm so proud of you.
Thank you po.
Kayo rin po.
Mm.
Mm. Proud po ako sa inyo. The best po kayo.
Chee!
Na basta, basta po.
Mm. Parang na-charge ako dun ah. Sa mga kaTechRam natin, kaTechRam, thank you ah. Pag-pray na lang ho natin sila na malampasan lahat ng mga pagsubok na darating sa kanilang uh, pag-aaral. Okay?
Opo.
Uh, kayo kasama na kayo magsimula kahapon nung isang araw nagka, nagka-cross na yung landas natin eh.
Okay.
Kasama na kayo lagi sa aking dasal eh.
Kayo din po.
Kayo din po.
Hmm. Kaya mga kaTechRam, isama po natin sila Ate Celine, Ate Bea sa araw-araw po na ating pagdadasal, no? Yun lang kaTechRam, maraming salamat po sa pagmamahal at suporta. I love you po, Mama Chup Chup. Mwah.
<laughs>
Mwah.